Good morning, guys! Eto, papunta kami ng La Trinidad, Benguet. So, pupunta kami doon sa may strawberry farm, guys. So, ito, on the way na kami ngayon. At ito, binabaybay namin itong mga paliko-likong daan na to. Ano ba ito si Waze na to? Ba't dito tayo pinadaan sa paliko-liko? Parang sawa, guys, oh. Grabe! Ang sisikip pa ng daan, guys. So guys, siguro mamaya pagdating natin doon, titingin tayo kung ano yung pwede nating ipasulubong pagdating natin sa Maynila. So guys, ito, ano na kaya lugar to? Hindi na ho namin kabisado to. Kasi ito si Waze, naliligaw to eh. Kagaya ng nasabi ko, siguro alam ni Waze na ako'y vlogger. Kaya dito kami pinadaan sa magagandang tanawin ng Benguet. So guys, oh, abang-abang lang siguro at mamaya pagdating natin doon, siguro marami tayong makikita na magagandang tanawin pa. So guys, kita mo yung mga bundok, guys, oh. Humahalik na yung ulap sa kabundukan. So guys, mali kasi itong daan na to eh. Ito yung long route papuntang La Trinidad. Dapat doon sa may public market, guys, meron daan doon na mas malapit. So guys, hanggang dito na lang at abang-abang lang. So guys, ito nakapark na kami. So yan. Dito na kami sa Strawberry Fields, La Trinidad Valley. So yun. Ito, pakita ko sa inyo yung mga plants. Ayan guys, yung taniman. Ayan o. Ito mga bagong binhi. Ayan. Bagong binhi. So, ayan. Basta to, laki. Ilang hektarya kaya ito? Or square meters? Pero may mga 3,000 square meters to. So yun, mamaya pupunta ako doon, guys. Bibili kami ng strawberry kung meron stocks mabili. So yun. Hanggang dito na lang at pupunta tayo doon. Sa ngayon, bye-bye muna po. Bye-bye!
A few moments later.
Sa wine, ma'am, may
Hindi, yun lang. Less alcohol lang.
Ate, anong number yung stall nyo?
Number 55 po, pero 87 yung nakasulat dyan sa...
Number 87.
Ay, number, pero marireshuffle ulit kami, sir, kaya yan ginagawa yung pwesto.
Paano ba reshuffle niyo dito? May iba yung pwesto nyo?
Oo, yung numbering ulit, kaya halos nawawala yung mga bumabalik.
Guys, <clears throat> pag bumili ka nito, strawberry wine, mangosteen, or bugnay wine, may free raw kay isa. So kung dalawa, tatlo ang free. So, yon, sabi ni ate, ate, anong pangalan niyo po?
Lani, sir.
Kasi Ate Nancy, kung gusto niyo bumili at nagawi kayo dito sa Strawberry Fields, puntahan niyo po siya. Ayan o, kita niyo yung mukha. <laughs> Dito kayo bumili guys. May free taste bago kayo bumili. Ito guys, yung bugnay, light lang to. Pero kung gusto niyo medyo malasa-lasa, kasi parang pambabae style to. Pero ito, pwede rin, parang margarita ang kuwan. So pareho masarap to, strawberry at saka mangosteen guys. So bumili kayo. Okay. Bye-bye.
20 minutes later.
Hello guys. Andito na kami sa may kabilang side ng strawberry farm. Daming tao guys. Ayan guys, oh, kaso guys, napapansin ko, maraming puno siya. Pero kakaunti pa ata ang bunga. Hindi pa ata seasonal harvest yung, baga hindi pa talaga season ng pag-harvest. Ayun. Mainit.
Oy!
Oh, hindi ka talaga tumitingin sa
<laughs>
Walang maps.
Eh, itong anak ko eh, komedyante rin minsan eh. Ayan. So guys, siguro may mabili man kami dito, kakaunti lang kasi ang daming tao. So napapansin nyo, parang wala naman silang bitbit yung mga lumalabas. Parang wala rin silang ganong nabili. So yun. Ayun. May lettuce daw na binebenta dito. So mamaya bibili rin tayo niyan kahit konti. Ayun oh. Iisa. <laughs> Ayun.
Siguro kasi ang lawak nito guys, ano, kung talagang kukuha dito, doon sa kadaluduluhan siguro. Ayan. Ito, anong puno to? Ayan, oh. So, ayan, oh. Ano to? Lettuce ba to? Lettuce nga. May talong, oh.
Sausage.
Sausage na. <laughs> So guys, hanggang dito na lang muna at kami magpapaalam na kasi pupunta pa kami sa may Bell Church guys. So guys, abang-abang lang. Bye-bye!